Hello, good morning mga dods. Papunta kami ng Pastuhan. Yung tour guide namin, ando na oh. Nakikita mo nyo ba yon? Ayun oh, wala na. Ando na sa baba. Medyo exciting yung ano namin ngayon. Yung ano pagtawag dyan? Yung gagawin namin, adventure. Kasi pababang, op! Ayun, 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 bumagsak yung kasama kong isa. <laughs> Ay, oo, nabidyoan niya talaga. Nabidyoan talaga. Bumagsak. Yan, dito na kami sa may masukal na damuhan. Daanan na maliit na maliit na daanan. Yan oh. Maliit lang yung makikitang daanan, mga dods. Yan. Yan. So, ano, masukal na masukal talaga. Hop, hop, hop! Sayang ka to ay! Ay, ka to ay! Sayang ka to ay! Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. <laughs> Buti na lang walang nag-video sa akin. <laughs> Ligtas. <laughs>
Tinaong baka nag-iba ay sa inda. Yun, oh, sa kanila yun. Ilang pa kayo, oh.
Ay, binaril nila. So, iba, taguyapong.
Nagbaril siguro, asin
Ay, ano siguro kato na, katong boga.
Ay, oo. Ito ko kato, Richard, ato, oh. Parehas yung parehas. Ang bungat bang kamadyo yun na, yar. Kita ko na mga baka.